Magandang umaga mga lods. Magluto tayo ng kinilaw mga lods at saka tahong, pangalmusal natin. Bago ang lahat mga lods, samahan niyo muna ako mga lods. Mamalingki muna tayo. Let's go! O, dito na tayo banda sa may simbahan mga lods. Kaya medyo traffic ngayon. Dahan-dahan lang tayo mga lods. Nakapasok na tayo sa Southville mga lods. Hanap na tayo ng paradahan mga lods para safety yung motor natin. Pagkatapos natin magparada mga lods, diretso tayo sa manok mga lods. Doon tayo unang bumili. At saka gulay mga lods. Tapos balik tayo doon sa bilihan ng tawilis mga lods sa tahong para magkilaw tayo ngayon. O, tapos na mga lods. Bilhin tayo ng prutas mga lods para panghimagas pagkatapos kain. O, linisan natin yung guso natin mga lods. Panghalo sa kilaw natin. Pati yung isda linisan natin mga lods. Tanggalan na natin ng ulo at saka buntot mga lods para mabilis lang magbunlis. At bituka mga lods. At saka ganito lang magbunlis mga lods. Oh. Unahin lang sulutin yung sa may gitna. Oh, basic lang yan mga lods. Oh, hatiin natin mga lods kasi masyadong malaki. Sabay prepare na tayo ng panakot mga lods. Sibuyas, sili, kamatis lang naman ito mga lods. Pati luya, paminta. Tapos lagyan natin konting asukal mga lods at para di masyadong maasim yung kan, kinilaw natin. Lagyan din natin ng pipino mga lods. At saka ito pala yung finished product mga lods sa kinilaw natin. O, kainan na agad mga lods. Banatan na natin, baka banatan pa ng iba mga lods. Kayo mga lods, kumain na ba kayo dyan? Ang sarap naman din lods. Bagay din talaga pang partner yung tahong mga lods, no? Pag konti lang yung budget. Pero kung malaki-laki budget mga lods, ay maganda talaga yung tuna mga lods, kilawin. Tapos tuna ulo din yung sabawan. Ah, yun talaga yung pinaka Oscar Kilo mga lods, pag may budget ka. O mga lods, nagpapasalamat pala ako mga lods sa panonood nyo sa video ko. Kung sakaling nagustuhan nyo yung video ko mga lods, please follow, like, and share na lang mga lods. Salamat! Taga saan pala kayo mga lods? Pa-comment sa baba mga lods para mabati natin yung lugar nyo. O mga lods, malapit na matapos yung video natin. Muli pa ako nagpapasalamat sa inyo mga lods. Ingat kayo lagi. God bless. Mwah!